Sa isang marangyang buhay, kung saan ang pera ay tila may kakayahang makuha ang lahat, nakatagpo si Zandro ng isang babaeng nagbigay sa kanya ng kakaibang pananaw. Si Isabella, isang simpleng babae, nagpakita ng tunay na halaga ng mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera. Sa kanyang mga mata, natutunan ni Zandro na ang tunay na pag-ibig, pagkakaibigan at kaligayahan ay hindi nakabase sa materyal na bagay, kundi sa malasakit at respeto. Ang pinakamahalagang bagay sa buhay ay hindi matutumbasan ng anumang halaga, kundi ng pusong tapat at malasakit sa isa't isa. Isang milyonaryo ang nag-alok ng kayamanan kapalit ng pag-ibig. Ngunit natutunan niyang hindi lahat ay kayang bilhin. Paano mo tinitimbang ang halaga ng pag-ibig at materyal na bagay? Halina at samahan niyo po akong muli sa isa na namang inspirational story na sana ay magbigay ng aral. Ito ay pinamagatang Pag-ibig na hindi kayang bilhin. Sa isang marangyang bayan sa tabi ng dagat, kung saan ang mga malalaking mansyon at mamahaling sasakyan ay nagkalat sa kalsada, nabubuhay si Zandro, isang binatang milyonaryo. Siya ay kilala hindi lamang sa kanyang yaman, kundi pati na rin sa kanyang matalim na isip at malupit na negosyo. Ang kanyang negosyo ay naglalakbay sa buong mundo, mula sa mga pag-aari niyang hotel, resorts, hanggang sa mga luxury na mga yate. Pero sa kabila ng lahat ng tagumpay at materyal na bagay, may isang bagay na hindi na niya natamo: ang tunay na pag-ibig. Isang araw, sa isang gala event sa isang kilalang hotel, nakatagpo si Zandro ng isang babaeng nagbigay sa kanya ng kakaibang pakiramdam. Ang pangalan ng babae ay Isabella. Hindi siya kagaya ng ibang kababaihan na madalas niyang makatagpo. Wala siyang kaakit-akit na designer clothes o mamahaling alahas. Ngunit may isang bagay sa kanya na nagbigay ng interes kay Zandro. Ang kanyang pagkatao, ang likas na kabutihan at ang mga mata nitong may malalim na emosyon ay nag-iwan ng matinding impresyon sa kanya. Ngunit may isa pang aspeto ng buhay ni Zandro na hindi madalas ipakita sa iba: ang kaniyang pananaw sa relasyon. Dahil sa dami ng mga negosyo at ang takot niyang masaktan, tinuturing niya mga transaksyon lamang ang mga relasyon. Para sa kanya, ang pera ay may kakayahang makuha ang lahat ng bagay, pati na ang puso ng isang babae. At sa pagkakataong ito, si Isabella ang nais niyang bilhin.
Isang malamlam na gabi ng Disyembre, sa isang exclusive party sa isang mansyon sa may tabing dagat. Nakita ni Zandro si Isabella na mag-isa sa isang sulok. Hindi tulad ng ibang mga babae na nagmamaganda at abala sa kanilang mga kausap. Si Isabella, nakaupo at tila abala sa pagmumuni-muni. May isang tiyak na kalmado sa kanyang presensya na agaw pansin. "Excuse me, miss. Mind if I join you?" Tanong ni Zandro habang naglalakad papunta sa mesa kung saan nakaupo si Isabella. Napatingin si Isabella sa kanya at sa kanyang mga mata, may kalituhan. Hindi siya sanay na lapitan ng mga lalaking may ganitong klaseng posisyon at yaman. Ngunit tila hindi rin niya kayang tanggihan ang alok na makipag-usap sa isang tulad ni Zandro. "Wala pong problema. Ano pong maitutulong ko sa inyo?" Sagot ni Isabella nang may magiliw na ngiti. "Wala. Gusto ko lang makipagkilala. Kayo ba, Miss Isabella?" Tanong ni Zandro habang binabaybay ang kanyang mga mata sa mga detalye ng kanyang itsura. Ang simpleng suot na damit, ang natural na kagandahan ng kanyang muka, at ang hindi matitinag ng aura ng pagiging tunay. "Oo, tama kayo. Isabella po ang pangalan ko. Kayo po?" Sagot ni Isabella. "Zandro." Sabi niya ng may malalim na tinig. "Ah, Zandro Dimagiba. Ang saya ko at least may pagkakataon na makilala ko kayo ng personal." Ang kanilang pag-uusap ay nagsimula sa mga simpleng tanong, tulad ng mga paborito nilang libangan, mga lugar na nais nilang puntahan, at mga pangarap sa buhay. Ngunit habang tumatagal, napansin ni Zandro na may mga sagot si Isabella na may kalalimang kahulugan. "Hindi ko alam kung bakit, pero may mga bagay na mas mahalaga sa akin kaysa pera," sabi ni Isabella habang tinitingnan ang mga alon sa dagat. "Yan ang mga bagay na madaling makuha. Pera, posisyon, material na bagay. Lahat ng yon kayang bilhin," tugon ni Zandro na tila nag-aalok ng idea. "Hindi ba't may halaga rin ang mga material na bagay?" Isang ngiti ang sumiksik sa mga labi ni Isabella. "Siguro nga, pero hindi lahat ng bagay kayang bilhin ng pera. Minsan, ang tunay na kaligayahan nanggagaling sa mga simpleng bagay, sa mga relasyon, sa pagtulong sa iba, at sa mga moments na hindi kailanman mapapalitan ng anumang halaga." Nag-isip si Zandro. Naging interesado siya sa mga pananaw ni Isabella. Hindi siya sanay sa ganitong klase ng pag-iisip. Ngunit nararamdaman niyang may katotohanan sa mga sinasabi nito. Gayunpaman, ang kanyang pananaw tungkol sa buhay ay nananatiling ang mga relasyon ay maaaring maging isang negosyo kung nais nito.
Matapos ang ilang linggong pag-uusap at pagkikita, hindi na matanggal sa isipan ni Zandro si Isabella. Ngunit hindi siya nag-atubiling mag-isip ng isang paraan upang masigurado na magiging bahagi siya ng buhay ng babae. Pinili niyang lapitan ito gamit ang kanyang pagkaromantiko at business-minded approach sa relasyon. Isang hapon, habang naglalakad sila sa tabing dagat, sinabi ni Zandro kay Isabella ang isang alok na magugulat siya. "Isabella," nagsimula siya ng seryoso. "Alam ko na hindi ako pangkaraniwan. At baka din hindi rin ito ang pangkaraniwan para sa'yo. Ngunit gusto kong mag-alok ng isang kasunduan." Puno ng curiosity si Isabella. "Anong klase ng kasunduan?" "Simple lang ang alok ko. Magiging bahagi ka ng buhay ko. At ang kapalit, bibigyan kita ng lahat ng material na bagay na maaari mong kailanganin. Bahay, sasakyan, mamahaling gamit, pati na rin isang buhay ng walang alalahanin. Ang ibig kong sabihin, hindi ka na kailangan mag-alala pa tungkol sa pera o sa hinaharap." Tila naguguluhan si Isabella. Hindi ito ang klase ng relasyon na inaasahan niyang mangyayari. Hindi siya sanay sa ganitong uri ng usapan. "Zandro, hindi ko alam kung anong ibig mong sabihin. Kung ang ibig mong sabihin ay bibilhin mo ko, hindi kita kayang tanggapin. Hindi ako magiging parte ng isang bagay na ganito." Sagot ni Isabella. Ang kanyang tinig ay may kabuntot na kalungkutan. Nagulat si Zandro sa tugon ni Isabella. Hindi niya akalaing makikita siya ng isang babae bilang isang negosyante na gustong makipagtransaksyon. Laking gulat niya nang maramdaman niyang hindi ito ang klase ng relasyon na nais niyang makamtan. Sa mga sumunod na linggo, nagpatuloy ang pakikipag-usap ni Zandro kay Isabella. Ngunit ang mga usapan nila ay nagbago. Hindi na siya nag-alok ng mga material na bagay. Sa halip, nakinig siya sa mga opinyon ni Isabella tungkol sa tunay na halaga ng buhay. Makalipas ang ilang buwan, nagkaroon siya ng pagkakataon na muling tanungin si Isabella. Ngunit ngayon, ibang-iba na ang tono niya. "Isabella, natutunan ko mula sa iyo na ang tunay na kaligayahan ay hindi matutumbasan ng mga bagay-bagay." Nagsimula si Zandro. "Hindi ko na kailangan bumili ng iyong pag-ibig o pagkakaibigan. Gusto ko lang makilala ka na mas mabuti. At kung magiging bahagi ka o ako ng buhay mo, hindi to dahil sa mga bagay na mabibigay ko, kundi dahil sa kung paano kita pinapahalagahan bilang tao." Si Isabella ay nagbigay ng isang malalim na ngiti. "Zandro, masaya akong narinig mo yon. Ang tunay na relasyon, isang bagay na mayroong malasakit, pag-unawa at respeto sa isa't isa. Hindi to tungkol sa material na bagay."
Ang mga aral na natutunan ni Zandro mula kay Isabella ay nagbukas ng kanyang mga mata. Naiintindihan niya na hindi lahat ng bagay ay kayang bilhin ng pera. Minsan, ang pinakamahalagang bagay ay hindi nakikita ng mata, kundi nadarama ng puso. At sa kalaunan, natutunan niyang magbigay halaga sa isang relasyon na walang kondisyon. Ang kwento ni Zandro at Isabella ay isang paalala na hindi lahat ng bagay sa buhay ay kayang bilhin ng pera. Ang tunay na halaga ng relasyon hindi nasusukat sa materyal na bagay, kundi sa pagmamahal, pag-unawa at respeto sa isa't isa. Kung nais natin ang tunay na koneksyon, hindi sapat ang yaman. Kailangan nating buksan ang ating mga puso at magbigay ng tunay na malasakit sa isa't isa. Ang pag-ibig, pagkakaibigan, at mga relasyon ay hindi isang transaksyon. Ito ay isang biyaya na nagmumula sa langit at sa iyong puso.